Mula sa mga katutubong Aeta, sa mga Atis na pinaniniwalaang mga Indonesians sa leadership ni Datu Marikudo, hanggang sa pagdating ng mga Malayan settlers o ang 10 Bornean Datus na bumili ng lupaing ito. Hinati ni Datu Puti sa tatlong distrito ang Panay at pinamunuan ito ng kani-kanilang mga leaders sa ilalim ng Madyaas Confederacy. Ang Iloilo noon ay unang pinamunuan ni Datu Payburong at ang luma nitong pangalan ay hindi ito kundi Irong-Irong. Ito'y salitang Ilonggo na tumutukoy sa hugis ilong o nose-like peninsula nito. Mula sa La Villa de Arevalo, naging kapitolyo ng probinsya ang Iloilo noong 1688. Makaraang magkubli dito ang mga Kastila nang lusubin sila ng mga pirata at Dutch invaders. Itinayo dito ang Fort San Pedro na naging matibay nilang depensa. Panahon din ng Kastila nang makuha ng Capiz, Antique at Negros ang marami sa mga teritoryo ng probinsya ayon sa History of the Province of Iloilo taong 1954. Mula sa pagiging textile capital noon ng Iloilo at sa pag-usbong ng sugar, fishing at agricultural industry dito ay nabuksan pa ang pantalan nila sa pandaigdigang kalakalan noong 1855 na nagpaunlad pang lalo sa ekonomiya nito. At dahil sa Becerra Law, ang bayan ng Iloilo ay nauna nang naging city taong 1893.